Paano naman marirecover yung deleted chat? Yun sana ang gusto kong matutunan. So tara, let's start and let's go! Okay, so hello mga Lods, welcome back sa ating channel. No? For today, I'm gonna teach you kung paano nga ba marirecover yung mga deleted chat na sinasabi ni Idol. So, or makita, di ba? Hindi naman siya mahirap gawin. So, need mo lang dito is stay tuned lang syempre and watch the full video kung gusto mo talaga malaman kung paano yun, okay? Um, meron ka lang ditong, I mean, meron tayo ditong dalawang step para if, uh, mag-effect yung ganun, okay? So, pero bago yun, bago tayo mag-start, bago ka pa lang sa aking channel, subscribe mo na na idol kapag nakapag-subscribe ka. Well, thank you so much. Malaking tulong na po sa akin yan. Um, unang-una, ang gagawin dito is simple lang. First is, need mo lang puntahan is yung setting ng phone mo mismo. Okay, so marami akong, marami na ako nagawang video about dito, pero syempre, sasagutin at sasagutin natin yung mga tanong nyo pa isa-isa. Okay, hanggat kaya ko. Now, pumunta ka lang sa setting. Ngayon, sa setting idol is, meron ka lang specific na pupuntahan dito. So, ang kailangan mo lang dito is, pumunta ka sa search bar ng settings. Ayan. Tapos, type mo lang dito yung um, history. Ito is, ito, history. So, wait mo lang, may lalabas dyan. Okay. So, ang lalabas dyan is yun ang i-click natin, which is itong notification history. Ayan. So, di ko po sure if meron sa mga phone to, sa, I mean sa mga, sa lahat ng phone na Android. Um, kasi po, parang depende lang rin tong setting na to na meron. Okay? Pero sa mga meron dyan, swerte nyo. And if wala naman, try mo i-update yung iyong phone to higher version or latest version ng Android. Okay, ngayon, idol, mayroon bang ganyan sa iPhone? Di ko po sure if may ganito sa iPhone. Try nyo na lang po kasi po di po ako nakakagamit pa ng iPhone. And usually po, ang mga tinuturo ko dito is mga pang-Androids lang talaga or mga smartphones, ganun, mga pang-Android, di ba? So, yun, para sa mga naka-Android dyan, ganito. And para sa mga may setting dyan na ganito, pakiclick na lang po yung notification history. And then, ito may lalabas na gantong settings na kakaiba or marami. So, need mo lang focusin sa baba. Yan. Ayan. Pagkatapos dito is, simple lang gagawin natin. Need mo lang siya i-turn on. Ito. Okay? So, once na ma-turn on mo yan, you're good to go na. So, paano nga ba? Wait, i-off ko na lang din to ha, para makita, makita nyo kung paano mag-on. Hindi naman siya mahirap, i-click mo lang naman yan. So, yan, i-ano mo yan siya, i-off mo, tapos i-on mo siyang ganun. And disclaimer and reminder lang, dapat gawin mo to sa partner mo or sa phone ni partner. Huwag mo gawin sa phone mo to dahil hindi mag-e-effect yan. Dapat sa partner ni, uh, gawin mo sa phone ni partner mo, or kung gusto mo naman ma-recover lang yung message mo na minsan na-delete mo, na hindi mo sinasadya, goods din to gawin mo sa phone mo. Para naman, di ba? Para naman ma-save yung mga messages na yun, okay?
So ito kasi, once, once kasi na naka-on na to, lahat ng mga notification dito sa taas is marirecord niya na. Kumbaga, kahit message pa yan, kahit Gmail, basta lahat-lahat ng mga lumalabas dito. Siyempre, di ba, pag, pag sinachat tayo, lumalabas yan dito. Di ba? So, automatic ka na idol, save niya yan dito. Okay, punta ka lang sa N H na to or notification history. Siya nang bahala mag-save ng lahat-lahat ng mga messages dyan na dapat mong, um, i-restore. Automatic restored pa yan dito. Kapag naka-on to, di ba? Di mo na kailangan mag-download ng ka-, kahit anong application pa. Dito pa lang sa setting ng phone mo, goods na goods ka na. So, ito po yung, kumbaga, ito yung first tip natin, okay? Pero bago yun, syempre, back mo muna. In case na ginawa mo to sa phone ni partner mo or sa phone ni jowa, back mo lang. In case lang naman, di ba? Click mo to ulit yung search na to. Ngayon, may lalabas dito na search history. So, dapat i-clear mo yan, okay? Para hindi niya makita. Pero kung ikaw lang naman, sa phone mo lang naman, no problem. Pero kapag sa phone ni partner, paki-delete po ito kasi syempre para hindi niya mahalata na may ginalaw ka sa setting, sa settings ng phone niya, di ba? So, yan. Pro goods ka na. Bigyan mo na kay partner yung phone ulit. Pero hindi ka pa rin satisfied, pwedeng pwede pa rin. Meron pa rin tayong tip number two. Sa tip number two, um, siguro naman dito lahat is makakagamit na nito, ng application na to. Anong application mo? Sobre medyo maingay dito, idol, kasi sa labas ako ngayon. Pagpasensyahan nyo na lang. I hope din na narinig yung boses ko. Ano nga ba yung pangalawang ano na yun? So, punta ka lang po sa Play Store. Okay? Pakita ko lang ng application muna, no? Para naman mali-, malinaw talaga sa atin. Okay. Ito pa ang application niya. Ang pangalan po ng application is Notisave. So, saan po ba siya ma-download? Sa Play Store lang naman po yan. So, okay? Ngayon, di ko sure if meron ka to sa iOS. Pero pwede nyo namang i-try if meron, di ba? So, walang problema yan. Kasi po sa iOS, parang bihira yung mag, bihira lang yung ganito. Pero if meron ka ng extra phone, Android phone, ganun, or kapag ginagamit mo ni partner, Android lang rin, so pwede mo itong gawin sa phone niya. Okay? So, tara, punta ka lang sa Play Store. Pakita ko paano i-download, ah. And yung mismong application niya, kasi minsan iba yan eh. Then, dito, type mo lang dito, Notisave. Ayan. Tapos ito siya. And ito pa application niya. Ayan, yung application na, dapat yan. Kasi pag iba, baka po di gumana yan. Kasi, di ba? Di naman yan yung tinuro ko. So, iba naman. Ito application niya, tandaan yan mga idol. Tapos, install nyo lang. So, syempre, sasabihan ko na lang kayo, install ko na lang din to. Tapos, install ko na lang din ulit. Okay, para maturo ko talaga sa inyo na maayos. Install natin to. Kasi po itong Notisave, matagal na po ito naka-install sa phone ko. Kumbaga, lahat-lahat na po ng mga messages doon, ng mga notifications, uh, lahat-lahat na ng mga, basta lahat ng notifications na, na mula, mula nung na-install ko to is nandoon lang. Nakasave lang sa Notisave na to. Diba ang galing?
So, sabi dito, number one notifications, number one notification saver, read messages offline. So, meaning yan, nasisave niya yung messages mo kahit mag-offline ka, pumunta ka sa Notisave, pwede mo nang basahin dun lahat ng mga messages. And meron pa siyang four point two na ratings, di ba? Napaka-tindi out of five. And ang kagandahan dito is ten million downloads na. So napaka, napaka, napakadami nang natitiwala sa application na to. So meaning kasi legit siya. Okay, legit, legit siya na gumagana talaga. Okay, so ngayon install na natin to. So install mo lang yan, naka-open na. Install mo lang, is open mo lang. Di man siya malaki, ten M B lang naman. So napakaliit, kaya kaya ng mga phone natin yan, okay? So click mo lang yung open. Remember, kung gusto mo to gawin sa phone ni partner, pwede pwede. Pero dapat, syempre, hindi mo pakita sa kanya, di ba? Dapat yung pasimpleng tamang tingin, kunwari nag-TikTok, TikTok, TikTok ka lang, ganun. Or nag-Facebook, Facebook ka lang, di ba? Yan, ito siya. Pag ganito, next mo lang. Allow mo lang yan. Dapat yung steps loads paki-follow kasi importante, importante po to. Next mo, punta ka sa Notisave dito. And paki-allow. So, iba't iba tayo ng mga setting. Pero, pero naman, at least, kahit pa paano, ganun pa rin naman yan. Halos, halos same pa rin. Okay? So, allow mo lang ulit. And then, loading app list. Wait natin yung mga app list niya. Lahat kasi ng application dito is sinisave niya yung notification. Kaya nga Notisave eh, para auto-save lahat. Actually, depende naman yun, loads. Kung i-open mo siya, pwede naman. Kung i-off mo, pwede rin. Depende sa'yo kung anong gusto mo application i-on dito. Pero syempre, priority dito is yung mga chat apps like Messenger, chat. Okay, depende sa'yo na idol. So, back na natin yan, di ba? Importante lang naman dyan yung Messenger and yung basta lahat ng mga chat apps, dapat naka-on yan dun. So, ayan, back mo lang yan. And then, okay, next, next, next. And ayun, goods na. So, dito lahat makita lahat ng save notifications. Yan, dyan lahat makikita yan, idol, di ba? So, automatic yan. Kumbaga, lahat yan, automatic save niya yan. So, walang ligtas yan dito, matic. So, yun, ganun lang naman. Hindi ko kasi makita yung proof eh, kaya wala po kasing nag-chat sa akin. Sana all, di ba, may ka-chat? Wala kasi sa akin, idol eh. Pero, basta ganun lang yan. Ganun lang ka-basic yan. Hindi siya mahirap gawin, okay? Set, ngayon, uh, syempre, magtataka si partner ba't may naka-install na ganito sa phone niya or ganitong application sa phone niya. Siyempre, i-hide mo yan. Punta ka lang sa, kumbaga, ganito mag-hide, pumunta ka lang sa mga ano, sa tawag dito, sa mga application na marami or naka-folder. Pagkatapos, ganito lang, ilagay mo lang siya doon, doon mismo. Like dito. Yan, lagay mo siya dyan. Ngayon, kapag nalagay mo siya dyan, hindi siya mahalata, nakatago na siya, di ba? So, yun, ganoon lang kadali yun, di ba? Napakasimple, walang kahirap-hirap gawin. And I hope, pagkatapos nito is magkaroon ka na ng peace of mind dyan sa partner mo. Okay? So, yun po kasi yung purpose talaga ng channel na to is makatulong po sa inyo sa mga problems nyo.
So marami akong mga videos na iba about sa mga ganito. Depende lang kung gusto niyo panoorin. So nandyan lang po yan sa aking channel. So kayo nang bahala. Or pwede rin pindutin yung mga nakalagay sa gilid yan. Para automatic na kayo mapunta agad dun, di ba? Ayun. So that's it. Yun lang naman. So huwag niyo kalimutan mag-subscribe mga idol ha. Uh, bye. Okay, see you in my next video.